Guys, tignan natin ang ating kalapate kung nakabalik na. Kasi binuksan ko yung pinto ng gate para makabalik si Mia. Ayun, mukhang nakabalik na si Mia. Very good, Mia. <laughs> Very good. Ayan guys, oh. Binuksan ko tong pinto dito sa terrace dito sa rooftop para makabalik sa atin si Mia. Ayan. Hinila ko yung mga halaman kahit masira yung mga halaman as long as makakabalik sa atin si Mia. At nakabalik nga siya. Ayan na po si Mia. Oh. Ayan, oh, si Mia nakabalik na. Umuwi na sa kanyang kulungan. Very good, Mia. Batcher. <laughs> Hindi ka man lumipad, at least naglakad kang pabalik sa ating terrace na rooftop. Oh, no. Very good, Mia. Batcher na. Batcher na sa si Mia. Kasi nakauwi siya. Oh, very good talaga, Mia. Tuwang-tuwa ako sa'yo sa ginawa mo. Ha, Mia? You're a very, very, very good. Matalino, ha? Ha, Mia? Ha, Mia? Matalino ka, ha? <laughs> Hindi ka man nakalipad, at least nakabalik ka na naglakad, ano? Ha, Mia? O, sige. Papakawalan na ulit natin yung mga kasama mo. Kaya ko sila kinulong kasi nga binuksan natin yung pinto doon para ikaw ay makabalik. Ngayon, papakawalan ulit natin sila. Hanggang mamayang hapon kayo dyan eh. O, ayan. O, labas na kayo ha. Nakabalik na si Mia. O, welcome back, Mia. Welcome back, Mia. Nandito na si Mia. O, pwede ka nang lumipad ulit. Pwede ka nang mag-practice sa paglipad mo, Mia, ha? Hindi natin nabidyohan ang pagbabalik ni Mia kasi nga may dumating yung kapatid ko, yung ate ko dumating. So, at least nagamit niya yung pinto papunta rito sa terrace, sa rooftop. Very good, Mia. Pinabilib mo ko, Mia, ha. Kahit hindi ka lumilipad, naglakad-lakad ka, nakabalik ka. Ibig sabihin lang yon ay batcher ka na dito. Very good, Mia. Pinabilib mo ako, Mia. Kala ko hindi ka babalik eh.